Itong sasabihin ko sa inyo, no? Ito po ay katotohanan, ito po ay nangyayari, di ba? Na kung saan, when I was a radio operator or certain organization, may mga tawag ho na mga mula po sa mga outside na kung saan in Bisaya, magbisaya ta kay daghan yung maminaw. Nakabuhi lang gani ang iro, kailangan na mog mobil. Kailangan mog pulis nga mag-rescue, mag assist. Di ba? You can go to a city veterinary either yourselves. Inyuha man ang iro, inyuha man ang iring. Dapat mapaaka ng mga pulis diya og iring, og iro naa na rabies. So adto gid mo sa veterinary ana. Di ba? Napoy uban na wala gid tay pulos nga mga tawag. Ayaw ninyo itawag kay busy jud din taon kaayo ang atong mga pulis dinhi sa Pilipinas. No, bisag asa mo moadto, busy kay na sila. So with all due respect ba, ano, kailangan lang na matuturuan tayo ng tama, no? Kung saan po 'yon tayo pupunta. Na mayroon pang iba. Yung pagtawag, gusto nila naa dayon. Dili ba na pwede because like for example, gamay rag mobile na nga area or ang mapulis diha busy. Dili man na buot pasabot nga pagtawag nimo naa dayon. You are not, we are not the owner of the police. The owner of the police is the Constitution. Di ba? Ganun ba, di ba? Ganyan ang mayayari. Yung mga utak ng ibang tao ba, kasi nabibinyagan ito, nalalason sa pagkaka-NPA. No, katulad ngayon, dami nagpa-pile-pile ng mga ano dyan. Oh, yung iba, convicted. Nagpa-pile-pile sa isang the second most highest elected officials in this country. Pinapailan ng impeachment. No? Ganun ba? Ya, yung isa bagong bagong laya. No? It is good to the country, which is not, no ba? Kasi katulad na nga, "Sir, kailangan mi kon kung naay buang nga tao, pulis. Kung naay buang iro, pulis. Nakabuhi ang iro, pulis. Kabuhi ang iring, pulis." Di ba? Ang daot, pulis. <laughs> Jesus ko Mariusip nung mga taong to, di ba? Eh, hindi natuturuan ng insakto. Be mind us. No? Kailangan tayo, nasa tamang pag-iisip po tayo, mga kaibigan. Ganun lang po, no? Not all the time na akala natin tama na yung ginagawa ho natin. Hindi po yun. Hindi lahat ng ginagawa ng tao is tama.